Gusto nyo bang maging 5 or 4, 3 or 2 ang inyong screen kagaya nito guys? Kung saan pwede mong gamitin ang mga apps na ito ng sabay-sabay. So kung gusto mong malaman kung paano ito e-set up, halika't panoorin mo ang video na ito para malaman mo kung paano. Halimbawa na lang po ay nag-YouTube ka tapos nanood ka ng Korean drama din may inaantay kang importanteng reply kaya binuksan mo ang iyong Facebook at gusto mo na lang isabay ang dalawa. So para isabay ang dalawa kailangan mo lang pindutin ang menu icon. Tapos, e-long press ito. At may lalabas na ganito at ang pipindutin mo dyan ay open in pop-up view. At kapag tapos mo ng ma-open in pop-up view ay pipindutin mo ang home at buksan mo ang iyong Facebook. Din pindutin mo ulit ang menu icon. Tapos e-long press ito at pindutin ang open in pop-up view. Kapag pindutin mo ang back ay ganito na ang mangyayari. At kapag pipindutin mo ulit ay makikita mo ang dalawa. So try nating buksan ang ating YouTube, at buksan din natin ang ating Facebook. Para i-move po siya kailangan dito po sa taas, ikaw na bahala kung saan mo siya ilalagay. Pwede mo rin siyang paliitin kung gusto mong magdagdag pa ng iba pang apps, kahit ilan pang apps ang idadagdag mo basta kakasya pa sa screen mo. Ganyan lang po guys, ang galing diba? So kung gusto mo pa ang ganitong mga content, huwag kalimutang i-follow ako dahil marami pa po akong i-upload na tiyak magugustuhan nyo. Huwag na rin kalimutang i-like and share this video para malaman din ng iba.